Madjun gabi mga guys. Nami ani mga guys sa uh, nagsakay nami sa og motor kaw sa kung kung mangkot nga si Ronel Pioneer Aspi, mga guys. Nani sa amo ang karsada nga lubak-lubak mga guys. Naghinay mi ani mga guys kay delikado jud dangog nga laom daghang bato. O ni mga guys ang larawan ang hulagway sa mo ang karsada mga guys manginaut ko mga guys nga namo sa mayong panglawas diha o sa inyong mga igsuon mga ginikanan o magpasalamat ta guys nga naapa mo yung mga ginikanan hindi sa makanako na nga nawa na yung taon sila o sayo mga guys mahala ninyo ang inyong mga lulog-lula, side sa imong papa o side po sa imong mama. Kay kinapaitan guys, kung mawa na sila, anak at ita o kung asa na sila karon Nga atong ipadamang atong pagmahal, atong gaksun, I love you lula, I love you lulu, I love you ma, I love you pa, I love you tay, I love you nay, I love you daddy, I love you mommy. No guys atong buhaton sa matag adlaw kada adlaw guys mo